Ayan, magandang umaga po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng shock. Palitan natin ng rubber bushing. Gawa sa gulong. Ayan na mga idol, at samahan nyo ako at gawin na natin. Ito nga pala yung ating gagawin. At inumpisa ko na paghiwa yan. Para madali gawin. Bali, apat na piraso na to. Ayan. Ito na mga idol ang ating gagawin bushing ng shock. Bilogin muna natin at bago natin butasan. Saka ito lang, ito lang ating videohan paghiwa. Kasi parehas lang naman sila. At kung gusto nyo po idol makita ang ating finished product, ayan, tapusin nyo na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyo walang sawang suporta sa aking video. Ito idol, at tapos ito idol, may kasunod tayong gawa. Engine support ng Avanza at saka suspension, saka shock mounting. Ayan siya. Okay lang makuha ka video ba? Ayan nga pala mga idol si boss. Linaya pa tayo dito. Ah, galing boss. Lahat. Galing pa Quezon City si boss mga idol. Shout out po sa lahat ng taga Quezon City. Aba, hindi pa ang schedule ni boss mga idol, kaya lang nag, sakto nagpabago siya ngayon. At yung isa naka-schedule mga idol, nagbago din ang nagpabago din ang araw kasi may biglaan lakad. Parang nagkapalit sila boss. Bilogin man natin ito bago natin butasan. Apat na piraso mga idol gagawin natin. Ito natin konti. Habang naghihiwa tayo mga idol eh. Wala pa tayo almusal. Anong oras na? Alas dose na. Alas dose na ba?
Eleven forty-five.
Ah, mag alas dose na mga idol. Umaga pa tayo nagawa. Butasan na natin ito. Medyo matigas to idol. Tanggalin pagka yung pahalang yung ply yung gawa natin. May siya. Ayan mga idol. Malapit na matapos mga idol. Sakto, ginutom na rin tayo. Pakulo tayo ng ating maulam. Ayan. Magsinampalukan tayong kambing mga idol. Para may lakas tayo kahiwa ng guma. Lagyan natin kabila ng laklang.
Medyo may kuna kakunatan ito mga idol yung ply. Yan na lang. Asa muna tayo. Tulo na pawis natin mga idol. Mainit. Kunting pantay na lang. Para medyo maganda tingnan. Pagdating kasi sa mga ganito mga idol, hindi ako gumagamit ng grinder. Pag gina-grinder mo kasi ito mga idol, humihina yung guma. Lumalambot ang guma pag nainitan. Kaya kung mapansin nyo mga idol, sa lahat ng mga video ko, walang grinder na ginamit. Para hindi magbago yung tibay ng guma natin. Lagyan natin ng lock. Grinder naman na idol, ay pampakinis lang yun. Maganda tingnan, kaya lang yung tibay ang hinabol natin mga idol. Kailangan lang nito mga idol eh. Matyaga ka maghiwa. Bawal ang initin. Para makabuo tayo ng isang bushing. Ito na lang. Kabit na natin mga idol. Tanggalan pala muna natin mga idol ng kanto. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, huwag naman pong kalimutan i-subscribe ang ating munting channel. At i-follow mga idol sa ating Facebook page at YouTube. Huwag naman kalimutan idol i-share ang ating video para malaman din po ng iba. Ito na mga idol. Yan idol, hindi natin kailangan yung sakto lang ang higpit niyan kasi baka hindi makabit. Pag masikip na masikip, liliit kasi ang butas nito. Ayan, maliit na ang butas niya. Asa na isa? Ito na mga idol ang ating finished product. Ito mga idol. At ito. Malaki siya. Salamat po mga idol. Hanggang dito lang po ang ating video. Ingat po tayo palagi. God bless you po sa ating lahat mga idol. Maraming salamat po.